Yan. Hi, good morning. Anong gawa mo? Nanonood siya. Yan si Ate Aleli. Ito naman si Baby Putpot. Nakaduyan. Ang cute ng aming baby, oh. Pamangkin ko yan. Pamangkin ko si Putpot. Ang aming Putpot. <laughs> Ayan. Punta tayo sa labas. Ano, naambon? Ayan. Sinampay na ng aking hipag. Nakapaglaban na.
Pagpatugtog.
Ano?
Hindi ako makapagpatugtog.
Oh, mamaya-maya na konti na. Oh, yan. Luto na yung aming kanin, guys. Oh. Ang init. Ang init, ang init. Lagyan na natin mantika to na. Kaya mo yung buksan, mahal?
Bukas na.
Ah, bukas na yan. Eh, lagyan mo na ito ng mantika. Sa sardinas, guys, ito yung gusto kong luto sa sardinas. Yung ano, yung igigisa siya, dudurugin, tapos maraming sibuyas. Solve na solve ng aking ano nito. Ano so. Tsaka gusto ko konti lang mantika, hindi masyadong madami. Ayan. Ang aming kawali. Sobrang tagal na po nito. Ang tagal ng pinagsamahan ng kawali nito sa aming pamilya. Ano, uh, marami na siyang pinagdaanan, hirap, kasiyahan at kalungkutan. Itong kawaling ito. <laughs> Pero matibay siya. Ito mo guys, oh. Matibay pa rin yan. Mainit na ito, anak. Beautiful, beautiful, beautiful angel. La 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 la. La. Ah. Kailangan po matutong magluto ni Harriet. Kasi syempre, paano kung ano, halimbawa, magbo-board na siya, mag-aaral siya kung saan niya gusto, or magtatrabaho na siya, syempre dapat marunong magluto. Marunong na din po yung maglaba.
Magplansya na lang. Hindi pa niya masyadong ano, takot pa siya, baka masunog. Ah, ang bango ng ano sibuyas, oh, ang bango. Ang bango ng amoy ng sibuyas. Ano ilalagay mo dyan, mahal? Konti lang nanak ha. Oh, ang magic. Ang pampasarap na magic. Ba't naman kutsara ang hawak mo, anak, ang gamit mo, anak? Okay lang yan?
Hmm.
<laughs> Habang niluluto mo yan, ano namang naiisip mo? Ano namang na ano? <laughs>
Oh, AirPods ko. Akong AirPods.
Masusunog yan, nak!
Ano pa to?
Ay, maya-maya. Okay na yan. I-ano mo na yung ano. I-ano mo na yung sardinas. Ayan. Mega ang ating ano. Mega, mega. Yan. Ayan. Tapos dudurugin yan, guys. Gusto ko yung durog. Ayoko nang nakikita yung buo. Kasi hindi ako nakakain ng buo niya. O, di ka. Tapos dito naman tayo sa labas. Ay, hello. Ayan. Mag-isa tayo. Galing ako nagpa-medical. Kasi kailangan sa company namin. Kunti na lang malapit na sa amin. Ganda, oh, may mga kulay. Ay. Dumaan pa akong simbahan. Buti lang nakasimba din ako. Yes. Medyo malayo-layo pa. Pag magta-tricycle ako, ang tagal bago makaalis kasi pinupuno pa. Bago umalis. So, nilakad ko na lang.
Ayan. Nilakad ko na lang siya. Malapit na to sa amin. Ayan guys, pauwi na ako. Ang layo na pinuntahan ko. Grabe. Nagkandaligaw ako. Akala ko kasi dun sa lumang ano, nagpapamedical. Yun pala, pag regular ka, may bago. Dun sa bago. Sa may seven eleven na lang na nilakad ko. Sala pang aking binabaan. Pero thank, thank you Lord kasi tapos na. Pauwi na ako. Bumaba ako dun sa may simbahan. Tapos naglakad na ako pauwi kasi nga mahirap naman ang ano. Wala kasing jeep na pabalik. Tapos dumaan ako ng simbahan. Sa